A few moments later.
Sinasaluduhan kita.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Nandito na tayo sa Burgos Rodri- Rodriguez mga idol.
Bordos, bordosin kita.
Wala, wala na tayong nakikita dito.
Gusto mo mapunta sa langit, ha? Ano ka nasisira, ulo? Di mo na maibibigay yun eh. Kilala ko ang kaliskis mo, oy. Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako. Pinagsasamantalahan mo eh.
I can see believe here.
Mamamatay na eh.
Oh my gulay. Oh.
Kita.
Hey!
Kung kailan lalarga, papasok naman siya.
Sa ibabaw ng aking bangkay.
Mali-mali talaga to. Si Buddy.
Sindakan lang yan eh. Hi.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Wrong design.
Pagsakay ko pa lang sa'yo eh, nanganib na ang buhay ko eh. Safe na safe. Wow naman! Wow! Wow! Bola lang yan.
Ako ang kinakwento ko sa inyo, totoo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Parang may problema ka.
Banat boy, banat boy.
Hey! Kinalikot sinundot ang kanyang eng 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 eng. Tu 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 tu. Uh, will you please repeat it?
Saka, lakas ng boses kung wala namang takbo.
Sabi mo, tulog na ako.
Pisting yawa. Adi ko alam yan ah.
Gusto mo saksakin ko ang ngalangala mo, ha?
May bakal pala at may lubak.
Kaya may kayabangan to.
Natuto na rin sila dito maglagay ng ano ah.
Talagang may pagkatanga ito.
Bakal at saka ano, tabon-tabon.
Tanga talaga.
<laughs>
Nasa tuloy ako ah.
Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Wow, welcome Montalban Rizal mga idol.
Makapal ang mukha nyo.
Dito na tayo sa Montalban. Medyo madilim na, di ba? Pag Montalban pag-usapan, walang ilaw yan.
Oh my God!
<laughs>
Genius.
May ilaw Mga tindahan mga idol. Tipid.
Run.
Why are you running?
Mm. Mm, sundan bro.
么么哒，
Bro.
喂，么么哒，喂喂。
Unleash the beast.
Okay.
Burgos na tayo idol.